Sa ngayong araw na ito, isang matinding pag-atake na naman ang ginawa ng Israel sa Lebanon at sa pagkakataon na ito, isang mataas na opisyal ng Hezbollah ang nakaligtas sa isang tangkang assassination ng Israel noong Huwebes sa Beirut, ayon sa tatlong security sources. Sa parehong araw, 22 tao ang nakitil sa mga pag-atake ng Israel at iniulat ng UN na nasa lumalalang panganib ang kanilang mga peacekeepers sa Timog Lebanon. Ang Wafiq Safa, na namumuno sa unit ng Hezbollah na responsable sa pakikipag-ugnayan sa mga security agency ng Lebanon, ay tinarget ng Israel noong Huwebes ng gabi, ngunit nakaligtas ayon sa mga ulat mula sa mga security sources. Mas maaga noong Thursday, isang Lebanese security source ang nagsabi sa Reuters na ang mga airstrike ng Israel sa gitnang Beirut ay tumarget sa hindi bababa sa isang mataas na opisyal ng Iran-backed Hezbollah. Ang mga pag-atake ng Israel ay tumama sa isang mataong residential na lugar na puno ng mga apartment building at tindahan sa gitna ng Beirut. Hindi pa dati tinatarget ng Israel ang nasabing lugar na malayo sa timog na bahagi ng Beirut kung saan matatagpuan ang mga headquarters ng Hezbollah na paulit-ulit ng binomba ng Israel. Mabilis na tumaas ang bilang ng mga nakitil at bago maghating gabi, iniulat ng Lebanese Health Ministry na 22 na katao ang nakitil at 117 ang napinsalaan. Kabilang sa mga nakitil ay isang pamilya na may 8 miyembro. Ito mismo ay ayon sa isang security sources. Ayon sa mga saksi mula sa Reuters, hindi bababa sa isang pag-atake ang tumama malapit sa isang gasolinahan at makikita ang makapal na usok na tumataas. Isang malaking apoy ang naglalagablab sa likuran habang ang mga rescuer ay gumagamit ng mga flashlight upang maghanap ng mga nakaligtas sa ilalim ng mga guho, ayon sa video na ipinalabas ng Almanar Television ng Hezbollah. Wala pang agarang pahayag mula sa Israel tungkol sa insidente. Matapos kitilin ng Israel ang ilang matataas na opisyal ng Hezbollah nitong mga nakaraang linggo, kabilang ang nangungunang leader na si Hassan Nasrallah, si Wafiq Safa ay kabilang sa iilang natitirang senior figures ng grupo na kasalukuyang nahihirapan sa muling pag-oorganisa ng kanilang pamunuan. Ang tangkang pagkitil kay Safa, na may tungkuling pinagsasama ang seguridad at mga usaping politikal, ay nagpapakita ng pagpapalawak ng target ng Israel laban sa mga opisyal ng Hezbollah. Sa ngayon, ang mga pag-atake ay nakatuon sa mga kumander ng militar at mga nangungunang lider ng grupo. Ayon naman sa ulat ng Axios, mas lumapit sina Joe Biden at Benjamin Netanyahu sa isang kasunduan tungkol sa lawak ng planong paghihiganti ng Israel laban sa Iran matapos ang kanilang pag-uusap noong Wednesday. Sinabi ng ulat na binanggit ang tatlong hindi pinangalanang opisyal ng US at Israel na tinatanggap ng Administrasyong Biden na maglulunsad ang Israel ng isang malaking pag-atake sa Iran sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, nangangamba ang White House na mas agresibo ang kasalukuyang mga plano kaysa sa kanilang nais na maaaring magpalala ng tensyon sa rehiyon. Matapos ang tawag nina Biden at Netanyahu, sinabi ng isang opisyal ng US na nasa tamang direksyon na tayo. Isa pang opisyal ng US ang nagsabing medyo nabawasan ang kanilang pagkabahala tungkol sa mga plano ng Israel pagkatapos ng tawag, ayon sa ulat ng Axios.
Iniulat din ng Axios na nagpulong ang Security Cabinet ng Israel noong Thursday ng gabi para sa isang briefing tungkol sa mga plano ng pag-atake sa Iran at ang mga napagkasunduan kasama ang Administrasyong Biden, ayon sa mga opisyal ng Israel. Ang mga bansa naman sa Gulf ay matindi ang pagkalampag sa Washington upang pigilan ang Israel sa pag-atake sa mga oil sites ng Iran dahil nababahala silang ang kanilang sariling mga pasilidad ng langis ay maaaring mapuruhan ng mga proxy ng Tehran kung lumala ang labanan. Bilang bahagi ng kanilang mga pagsisikap na maiwasan na madamay sa gitna ng kaguluhan, ang mga Gulf states tulad ng Saudi Arabia, United Arab Emirates at Qatar ay tumanggi ring payagan ng Israel na dumaan sa kanilang airspace para sa anumang pag-atake sa Iran. Ipinaabot na rin nila ang desisyong ito sa Washington ayon sa tatlong sources na nakapanayam ng Reuters. Ayon naman sa tagapagsalita ng UN Peacekeeping Mission sa Lebanon, determinado ang kanilang mga peacekeeper na manatili sa kanilang mga pwesto sa Timog Lebanon sa kabila ng mga pag-atake ng Israel nitong mga nagdaang araw na nagresulta sa pagkapinsala ng ilang tauhan ng UN. Sinabi ni Andrea Tenenti, tagapagsalita ng UNIFIL, na ang mga kamakailang pag-atake ng Israel laban sa puwersa ay isa sa mga pinakamatinding insidente na nasaksihan namin sa nakalipas na 12 months, ayon sa ulat ng Reuters. Nagkasundo ang 50 countries na nag-aambag sa UNIFIL noong Thursday na ipagpatuloy ang pagde-deploy ng mahigit 10,400 peacekeepers sa pagitan ng Ilog Litani sa Hilaga at ng Blue Line sa Timog. Ayon kay Tenenti, "Nandyan kami dahil inatasan kami ng Security Council na maging naroon. Mananatili kami hanggang sa maging imposible na para sa amin ang mag-operate." Nauna nang nagbabala si Jean-Pierre Lacroix, hepe ng UN Peacekeeping, na ang kanilang mga puwersa ay lalong nasa panganib at napipilitang manatili sa kanilang mga base. Iniulat din na isang kontraktor ng UNIFIL ang nakitil na. Patuloy ang pagtaas ng galit matapos sabihin ng UN Peacekeeping Mission sa Lebanon noong Thursday na sinadyang paputukan ng mga puwersang Israeli ang kanilang mga posisyon na nagresulta sa pagkapinsala ng dalawang peacekeepers mula sa Indonesia. Kinumpirma ng militar ng Israel na nagpaputok ang kanilang mga tropa sa lugar kung saan matatagpuan ang base ng UN Peacekeeping Mission at sinabing ang mga mandirigma ng Hezbollah ay kumikilos mula sa loob at paligid ng mga lugar na sibilyan sa Timog Lebanon, kabilang ang malapit sa mga post ng UNIFIL. Ayon sa pahayag ng UNIFIL, anumang pag-atake sa mga peacekeepers ay isang malubhang paglabag sa international humanitarian law. Sinabi ni Jean-Pierre Lacroix, hepe ng UN Peacekeeping, na ang kaligtasan at seguridad ng mahigit 10,400 peacekeepers ng UN sa Lebanon ay lalong nasa panganib at halos huminto na ang kanilang mga operasyon mula noong huling bahagi ng September. Nagpahayag naman ang Hezbollah na nagpaputok sila ng mga missile patungo sa mga puwersang Israeli noong Huwebes, habang sinusubukan ng mga ito na ilikas ang mga nakitil sa lugar ng Ras al-Naqoura at tinamaan sila ng direkta.
Sa New York, sinabi ng UN Ambassador ng Israel, si Danny Danon, na nakatuon ang Israel sa pakikipaglaban sa Hezbollah at inirekomenda na ilipat ng UNIFIL ang kanilang mga post 5 kilometro pahilaga upang maiwasan ang panganib habang tumitindi ang labanan. Nagpahayag naman ng malalim na pagkabahala ang Estados Unidos sa mga ulat na nagpaputok ang mga puwersang Israeli sa mga posisyon ng UN at hinihingi nila ang mga detalye mula sa Israel. Batid namin na nagsasagawa ang Israel ng mga targeted operation malapit sa Blue Line upang sirain ang mga infrastruktura ng Hezbollah na maaaring magamit na banta sa mga mamamayan ng Israel, ayon sa isang tagapagsalita ng White House. Habang isinasagawa nila ang mga operasyong ito, mahalaga na hindi nila mailagay sa panganib ang kaligtasan at seguridad ng mga peacekeeper ng UN. Ang France sa pamamagitan ng kanilang foreign ministry ay nagpahayag ng malalim na pagkabahala kasunod ng mga pag-atake ng Israel na tumama sa United Nations Interim Force in Lebanon at kinondena ang anumang pag-atake laban sa seguridad ng UNIFIL. Samantala, sinabi din ng Turkey na ang pag-atake ng Israel sa mga puwersa ng UN kasunod ng kanilang mga pagkitil sa mga sibilyan sa Gaza, West Bank at Lebanon ay nagpapakita ng pananaw nito na ang mga krimen nito ay hindi napaparusahan. Sa isang pahayag, sinabi ng militar ng Israel na ang kanilang mga tropa ay nagsagawa ng operasyon sa lugar ng Naqoura, sa tabi ng isang UNIFIL base. Ayon sa Israel, pinayuhan nila ang mga puwersa ng UN na manatili sa protektadong lugar. Kasunod nito ay nagpaputok ang mga puwersa sa nasabing lugar. Ipinahayag din nila na mayroong regular na komunikasyon sa UNIFIL. Tinawag naman ng Defense Minister ng Italy, si Guido Crosetto, ang mga kamakailang pag-atake ng Israel sa mga base ng UN peacekeeping sa Timog Lebanon bilang posibleng mga krimen sa digmaan at napakabigat na paglabag sa mga pandaigdigang batas. Ayon kay Crosetto, humingi siya ng formal na paliwanag mula sa mga autoridad ng Israel tungkol sa mga pag-atake sa mga base ng UNIFIL na kanyang inilarawan bilang hindi aksidente o pagkakamali. Mariing kinondena rin ni Josep Borrell, nangungunang diplomat ng European Union, ang mga pag-atake ng Israel sa UN peacekeeping mission sa Lebanon bilang isang hindi katanggap-tanggap na kilos na walang sapat na dahilan. Idinagdag niya, isa na namang linya ang delikadong nilabag sa Lebanon. Nagpahayag din ng pagkondena ang Foreign Ministry ng Jordan na tinawag ang mga pag-atake ng Israel sa UN base bilang isang mapanganib na paglala at lantad na paglabag sa pandaigdigang batas. Patuloy naman na isinulong ng militar ng Israel ang opensiba na nagsimula 6 na araw na ang nakalipas, nang magpadala sila ng mga tropa sa Jabalia, ang pinakamalaking kampo ng mga refugee sa Gaza, kasama ang mga kalapit na bayan ng Beit Hanoun at Beit Lahia.
Ayon sa mga health official, hindi bababa sa 130 katao ang nakitil sa operasyon na sinasabi ng Israel na layuning pigilan ang muling pagbuo ng Hamas. Pinayuhan ng militar ang mga residente na lumikas mula sa isang lugar kung saan tinatayang higit sa 400,000 katao ang natrap, ayon sa UN. Tatlong ospital sa Hilagang Gaza, Indonesian, Al-Auda at Kamal Adwan ang inutusan ng mga puwersang Israeli na lumikas na naglalagay sa panganib ang mga pasyente ayon sa mga medic. Ayon sa direktor ng Kamal Adwan Hospital, 8 pasyente, karamihan ay mga bata, ang nasa panganib sa loob ng intensive care units kung pipilitin silang lumikas. Iniulat ng mga medic na ang pambobomba ng Israel malapit sa Kamal Adwan Hospital ay nagdulot na ng pinsala sa pasilidad. Sinabi ng mga opisyal na alam nila ang maraming nakitil na nakahandusay sa mga kalsada sa labas ng ospital dahil sa putok ng Israeli.